Rex Laudiangco, makakasama natin kahit po abala. Kumustahin ko lang kundi po ito naipit sa baha. <laughs> Attorney, live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito. Good afternoon sa COMELEC. Kumusta po kayo?
Magandang hapon po, Ma'am Lourdes, at sa lahat po ng taga-subaybay ng RMN DZXL News Manila.
Oo, kumustahin po namin yung COMELEC, sir. Ano po sa ilang mga paghahanda kaugnay po sa parliamentary election sa BARMM?
Ay tuloy-tuloy po kami sa paghanda. Huminto lang po kami saglit. Dapat po kasi sana mag-iimprenta na kami ng official ballots kahapon. Ngunit dahil nga po dun sa panukalang batas na inilabas po ng Bangsamoro Transition Authority, inaaral na po namin ngayon <laughs> kung meron kami pagbabagong dapat gawin dahil practically na-redistrict po yung original na distrito doon po sa BARMM. So kami po ngayon, pagkatapos namin mag-reconfigure ng technology, ay baka mag-imprenta po kami ng ating FTS ballots ng September 2 at yung mismo pong official ballots by September 8 na po.
Pero hindi, sa experience niyo po, hindi naman po ito makakaapekto sa BARMM parliamentary election.
Hindi naman po. Ito ang maganda po na husto po ang tao namin, nakapokus lang po kami sa isang halalan at ito po, nabigyan namin ng sapat na tao, na panahon, medyo advance po kami, kaya po may nalalabi kaming araw para makapag-adjust po.
Okay. As of this moment, sir, ilang lugar na po ang inyong binabantayan na posibleng medyo mainit po yung eleksyon?
Sa ngayon, wala nga po, Ma'am Lourdes, ano? At binabalak nga po ng COMELEC na yung nakadeklarang COMELEC control, yung Buluan, Maguindanao del Norte at Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Sur, ay baka i-lift na namin yung COMELEC control. Wala na po kasing karahasan na nakita namin naging dahilan dati. Payapa na po ang lugar po ng BARMM.
Gusto ko i-clarify, sir, no? Posibleng ma-lift na yung pagsasailalim dito sa COMELEC control sa mga binanggit niyong lugar.
Tama po kayo dahil until now nakadeklara po yan at ililift na po namin. Antabayanan po natin siguro sa mga susunod na araw, eh aalisin na po namin ang COMELEC control dyan.
Hindi po bukas, mamaya, sir, talagang by next week pa ho.
Opo, dahil pinag-iibayo po natin ang pagsusuri dun sa lugar. Baka mamaya naman po pag-lift natin, merong mga kaganapan. Kaya po tinatayang maigi ng AFP at ng PNP po ito.
Meron pa ho bang pagdadaan ng proseso bago i-lift?
Ay, wala naman po. Ito po ay magbabase lang kami doon sa mga naunang dahilan, yung report ng AFP, PNP at ng tao ng COMELEC on the ground. Kung makikita nila, wala na, payapa na at batay sa kanilang assessment, eh talagang hindi na kailangan, aalisin na po namin ang COMELEC control.
I-correct niyo ako, attorney, posibleng i-lift or tatanggalin na po talaga ninyo?
Aalisin na po. Opo, talaga lang bine-verify na lang po namin ito. Aalisin na po ito dahil makailang araw na rin po naideklara ni Chairman Garcia na talagang wala na po kaming nakikitang dahilan pa para panatilihin sa COMELEC control ang lugar na yan.
Pakibanggit po uli, Attorney John, yung mga lugar.
Ito po yung nadeklara na COMELEC Control, kung matatandaan nyo, nung May elections. Yung Buluan, Maguindanao del Norte at Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Sur. Dalawang lugar lang po ang nadeklara nating COMELEC Control na nakaraang halalan. At ngayon po, payapa na po sa lugar, nagkaroon ng magandang transition ng authority, gumagana ang local government units at ay batay sa mga assessment, eh talagang maayos na po ang situation ng peace and order dyan.
Maraming salamat sa update, Attorney John Rex Laudiangco. Dito na ho tayo. Ano po yung stand? Para humalinaw lang, maging fair po tayo kasi maraming mga politiko na pahiya, kinwestiyon, nireklamo noong panahon po ng eleksyon. Ano po? Dahil naging bastos, may mga hindi magandang inakto sa social media. Pero may mga lumalabas po ngayon sa usapin ng flood control na may mga politiko palang nabigyan daw po ng donation. Ano bang stand ho dyan at yung rule dyan ng COMELEC, sir, mula sa mga contractor na may kontrata sa government?
Eh, kami po ay magpapatupad ng batas dyan. Ito po nga po ay tinitignan natin. Alam niyo po, yung pagsusuri ng Statement of Contributions and Expenditure, normal pong ginagawa ng COMELEC yan. Yung pagpapatupad ng 95C ng Omnibus Election Code, yung bawal na contribution, normal pong ginagawa ng COMELEC yan. Nagkataon lamang po ngayon, siguro sumikat yung issue dahil merong mga umamin, dahil meron pong talagang itinuro ng Pangulo yung problema sa flood control projects. At dahil dito, pag-ibayuhin po ng COMELEC yung aming pagsisiyasat sa SOCE. Sinimulan na po ng COMELEC Political Finance Affairs Department yung pagsisiyasat. Inuna na namin nung 2022 elections. Kasi po ito ay meron lamang pong 5 years na prescriptive period. Kaya kung titignan natin kung talaga may nalabag na batas, eh maaari pa kaming magsampa ng kaso. So sabi nga po ni Chairman Garcia, meron na po kaming parang nakitang 4 hanggang 5 na contractor na nag-donate dun sa mga kandidato. At alam naman po natin ang pinagbabawal na batas, no person, natural person or juridical entity na magdo-donate sa isang kandidato kapag ka ikaw may kontrata or subcontract sa pamahalaan para sa procurement ng goods, services at infrastructure.
Attorney, sandali. Tatlo lang po ang nai-inform, pero may binanggit kayo apat lahat.
Tama po, may tinitignan po ngayon na may kinukumpirma ang COMELEC doon po sa 2022 elections. Parang 4 hanggang 5 po yung nakikita nila. Ilalabas naman po ng COMELEC ito at tinitignan po natin. Ang gagawin po ng COMELEC dito pag nakita at napatunayan talaga yung kontrata. So siguro po ang tanong nyo, eh bakit ba kailangan verifikahin? Tatandaan po natin, ang COMELEC po ay hindi repository ng kontrata ng gobyerno. Kami po ay nag-i-inquire din sa ibang ahensya ng pamahalaan para i-verifika. Ito bang nakalagay na to ay talagang contractor? May kontrata ba ito para sa goods, infrastructure, or services? At isa pa, kadalasan po kasi nung nagbibigay ng donation, hindi naman agad-agad na nilalagay contractor with contract, contract with government. Kadalasan po kasi personal capacity o kaya po nilalagay ay businessman. So talagang may pinagdadaang proseso. Sa ngayon po, 4 hanggang 5 yung tinitignan ng COMELEC.
Okay, diretso na ho. So halimbawa ako, nanalo naman akong senador.
Nag-donate ka sa akin, ikaw po'y kasangkot dito sa, or may construction firm ka na may program or project sa government. Ano mo mangyayari sa akin? Nanalo naman po ako, binoto naman po ako ng tao.
Alam niyo po, yung pinagbabawalan po ng batas actually hindi yung kandidato. Kung babalikan po natin yung Article 95C ng Omnibus Election Code, ang pinagbabawalan sino mang tao o sino mang juridical entity ang magdo-donate sa kandidato o magbibigay ng contributions nang sila ay merong kontrata o subcontract. So wala pong pinag-uusapan dito whether nanalo o may kandidato or what. Ang pinag-uusapan po dito yung pagbabawal sa mga tao o kaya korporasyon o kaya partnerships na merong kontrata sa gobyerno. At ano pong mangyayari dyan? Pag napatunayan pong lumabag dyan sa 95C, eh, ito po yung election offense. Pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na taon, pagkakatanggal ng karapatang bumoto at perpetual disqualification to hold public office. Siguro para bigyan linaw din po, eh, paano naman yung sa kandidato? Alam niyo po, hindi isinasara ng COMELEC ang pinto, bagamat malinaw doon sa batas na ang pinarurusahan ay yung pong ating mga nagdo-donate na natural or juridical persons. Titignan po natin. Hindi naman po agad-agad masasabi kaagad na lumabag ba dito yung kandidato. Meron din po kasing nabanggit si Chairman Garcia, paano kung personal capacity? Hindi naman in the capacity doon sa korporasyon na may kontrata. Maaari po kasing ganyan nakabahagi. So lahat po ito ay inaaral ng COMELEC.
Oh, pero kailan po, attorney, baka ho umabot yung susunod po na eleksyon?
Nako, hindi po. Alam niyo po, pag kung napansin niyo po, lahat ng kaso na naisampa, naimbestigahan ng COMELEC ay agad-agad pong niresolba ito, dinesisyonan, whether or not dismissed, whether or not granted, disqualified, canceled. At ito nga po, kung magsasampa ng kaso, mabilis po kumilos ang Commission en Banc ngayon.
Yung 4 to 5 na politicians na nanalo na ito na posibleng na pagbigyan ng donation ng may mga program sa gobyerno, napadala na ho ba ng letter? Like, ano bang gagawin? Eh, mag-i-explain sila?
Eh, hindi po muna kami doon sa kandidato dahil ang pinagpapaliwanag po dito muna yung natural person or yung juridical entity na nag-donate. So ito nga po yung pahayag ni Chairman Garcia, maaring sa susunod na linggo ay sumulat na kami doon sa mga korporasyon, partnership o kaya po mga individual na nag-donate sa mga kandidato. Sila muna po yung pagpapaliwanagin natin dahil sila po yung pinagbabawalan ng Article 95C ng Omnibus Election Code.
Attorney, kung hindi po ito kumalat, hindi po ito malalaman ng COMELEC?
Eh, may posibilidad po na hindi dahil alam niyo po, ang SOCE, ito nga po yung sinasabi natin, meron talagang kakulangan sa batas. Ang Statement of Contributions and Expenditure po ang tanging batayan ng COMELEC para masiyasat ito. At kung titignan niyo, sino ba ang nagsusulat dun sa SOCE? Eh yung kandidato lang po mismo, siya yung nag-fill in the blanks dyan. So maaring kulang yung impormasyon, maaring hindi tapat, unilateral eh. Kaya po ang COMELEC talagang kailangan eksaminin pa, kailangan pagdaan. At titignan niyo po sa kasong ito, eh, kailangan pa namin pumunta sa ibang ahensya ng pamahalaan, ma-confirm lang kung may kontrata talaga.
Attorney, so ibig sabihin, aminado kayo na yung mga politiko, talunan o hindi, na nag-file ng SOCE, possible na false o hindi totoo yung mga nilagay sa kanilang papel?
Ay maari po. At meron po kaming mga na-disqualify na mga kandidato na ganyan. Kung matatandaan nyo, may isang sikat na gobernador po dito sa Southern Luzon. Pag tinignan mo yung kanyang SOCE, eh talagang walang problema, hindi lumampas sa gastos. Ngunit ang hindi niya alam kasi ang mga networks ay nagsusumite sa COMELEC ng kontrata, ng airtime, pati na rin ng pagkakagastos at napatunayan namin, lampas-lampas ang kanyang ginastos doon sa expenditure limit. Kaya po siya ay kinasuhan ng COMELEC, dinisqualify ng COMELEC.
Okay, attorney, eto bago lang, no? Meron pong isang mayor, sabi niya, kasi nung panahon, diretsuhin ko na, sabi ni Mayor Vico, nung panahon kasi ng eleksyon na interview sa etong may kilalang kontratista na na-interview. Panahon po ito ng eleksyon at siya po ay kandidato. May issue about 10 million, nabigyan daw. May way ba para makialam sa isyong ito yung COMELEC kahit po natalo yung candidate?
Ay opo, pero titignan po natin ang sitwasyon. Tandaan po natin, pumapasok ang kapangyarihan ng COMELEC una sa election period kapag ito ay mga prohibited na paglabas ng public funds. Kung sakali naman pong donasyon ng mga pribadong tao sa panahon po na meron ng kandidato sa campaign period dahil meron tinatawag ang batas na ipinagbabawal na contributions. At darating po pagdating doon sa bandang dulo, yung limitation naman po sa pag-spend o expenditure cap bilang kandidato. Yan po yung mga bagay na nasa kapangyarihan ng COMELEC para tignan.
Eh paano po yung isa online?
Eh hindi po problema kung online. Bakit? Kasi po kung itong online, yung gastos po dyan ay makikita rin natin. Bakit? Nagsusumite po, nagde-declare ng mga kontrata ang ating social media platforms. Ito ang nakakatuwa po dito dahil tumutulong po sila sa atin kung meron po doon kanilang bumayad ng mga ads at iba pa. Yun naman pong mga tumatanggap din ng mga pag-empleyo dahil ito'y parte ng gastos ng kampanya, obligado po silang i-declare ito. Mismo yung nag-provide ng service o kaya po yung mismong kandidato na nagbayad dyan. Kaya maalalaman at maalalaman natin. Ito nga pong ginagawa natin, Ma'am Lourdes. Ating pong inilalabas sa website ang lahat ng SOCE ng kandidato, national man o local. Ano ang hiling po natin? Tulungan tayo ng mga kababayan natin. Kung may alam po kayong impormasyon na either hindi totoo, kulang, hindi nagsabi na totoo, merong mga hindi dineklara, paratingin niyo po sa COMELEC. Pananatilihin po namin confidential ang information niyo. Kami na po ang mag-iimbestiga at magkakaso pag may sapat na ebidensya.
Oy, attorney, salamat ha. At mukha ka pong Chinese, mag-ingat ka po sa pagdadala ng bag.
<laughs>
<laughs> Kay sir, mas mukha kang Chinese kay ano, chairman. Ingat ka, sir, sa bag mo. <laughs> Attorney, salamat ha sa oras. Ingat po kayo sa COMELEC. Medyo masama po yung panahon. Thank you, sir.
Isang karangalan po. Pagbati po sa buong Commission on Elections, ngayon po ang aming 85th year anniversary po.
Uy, talaga.
Maraming salamat po.
Anniversary pala. Sir, happy anniversary. Salamat po. Ay, magandang, attorney, magandang regalo na ibalik yung bag.
Maraming salamat po. Mabuhay.
<laughs>
<laughs> Opo.
Attorney, salamat.
Maraming salamat po. Mabuhay and God bless po.
DZXL.